Hi! Ako si Maria, may asawa at dalawang anak. Tulad ng marami, pangarap ko ring mapabuti ang aking pamilya. At dahil lumalaki na ang mga bata, lumalaki na rin ang gastusin namin. Iniisip kong subukan ang magtrabaho sa abroad. Ano kaya kung mag-abroad ako bilang HSW? Ano kaya ang mga kailangan kong malaman at paghandaan bago mag-abroad? Handa ba akong iwanan ang pamilya ko pansamantala? Alam ko ba kung paano gamitin ang mga makabagong appliances? Baka magsawa ako sa gawaing bahay. 2 taon ko rin itong gagawin. Handa ba akong manirahan sa isang bagong lugar? Kakayanin ko ba ang mga pagsubok at panganib na posible kong kaharapin sa ibang bansa? May sapat ba akong pera para sa pag-apply? Handa na ba ako? Handa na ba ang aking pamilya? Ito ba ang pinakamabuting gawin para sa aming kinabukasan? Kakayanin ko ba?